Wagi na naman si Kathryn Bernardo bilang isa sa Most Influential Celebrity of the Year mula sa eleventh EdukCircle Awards kaya naman nagdiriwang ang fans niya sa online world. Maging sa mismong venue ng nasabing award-giving body sa U P Diliman ay pinagkaguluhan din ng mga guro at mag-aaral si Kath. Super happy ng mga fanny ng Asia's superstar dahil finally ay natanggap na nito ng personal ang trophy ng EdukCircle. Pero hindi lahat ng tambay sa cyberspace ay bet ang parangal na ibinigay kay Kath. Marami ang tumalak sa mismong socmed post ng home network ng aktres kung saan kino-congratulate nila ang aktres. Influential for what? Influential but stays silent during the most critical times. Ano yun? Most influential na di ginagamit yung influence where it matters. Sana magamit mo ang pagiging most influential celebrity of the year sa mga social issues sa bansa. May mga kumuda pa na sana raw tumulong din si Kath sa mga kababayan nating biktima ng lindol. Hindi yata aware ang mga talakerang cyber citizen na ito na nagpadala na ng ayuda ang aktres sa mga biktima ng kalamidad. Ano ang sa inyo sa balitang ito?